Good afternoon po. Ayan po si Junjun, nag-i-install po ng wallpaper. Ayan o. Ito, sa tabing dagat kami ngayon, sa tabing dagat. Dito kami sa fifteenth floor. Hindi pa kasi pwedeng sa baba, sa junket. Kaya dito muna kami. Ayan o. Ay, malabo. Hindi makita yung ano. May plastic kasi ito eh, kaya hindi makita yung dagat. <clears throat> Ayun o. Malapit na matapos yung isang kwarto.
Okay na ba yung mga dugtong ko?
Oo. Ayun, ang ganda ng kisame oh. Ganda, ang ganda pagkagawa dito. Perfect na perfect talagang gumagawa dito. Malapit na siya matapos sa apat na kwarto. Mamaya, bababa na kami dun sa junket. <coughs> Ah. Ay, naku po. Hindi makita yung bar ay, yung barko. Hindi maano yung dagat, malabo yung salamin.
Bakal ba ako?
Oo. Mabagal. Nakaapat na kwarto ka na nga eh. Upo-upo muna kasi naghihintay ng papel. Wala pang supply. Mamaya raw uli. Oh. Liwanag yan. Hindi pa tapos. Malawak to eh. one thousand square meter.
Ang taas. Walang mag-isa. Ayan. Ito, tapos na ito pinaglagyan ni Junjun. Ang taas oh. Ang taas ng wall. Oh, diba? Ang taas. Overtime kami ngayon. Yan ang kabuuan ng paglal pag-installa ni Junjun ng wallpaper. Kwarto. Doon. Doon ang taklap. Oh. Alam, di ko na ikutin. Napapagod na ako kay ikot. Anong pang Oh, di ba? Yung kisame, ang ganda ng kisame, oh. Ang galing ng gumawa, oh. Meron pa yan sa dulo. Saka ko na iikutin to kapag wala na mga scaffolding. Hmm. Dito kami sa ano yan, pangatlong palapag. Bukas, aakyat na naman kami sa taas. Ito yung tinatawag nilang junket. Ang kwarto, malawak to eh. Hindi ko na iikutin. Saka na kapag patapos na. Ayun. May pagkakabitan ng carpet. Oh, lakad to, papunta doon. one thousand square meter daw yung lapad ng site. Lapad to. Bukod pa yung kwarto. Ang taas. Uwi na kami maya-maya. Kasi mag alas nine, magnanay na ng gabi. Tatapusin niya ng isang panel. Tapos uwi na kami.
Nagwawalis ng iba, oh. So, uwi na sila eh. Mayroon silang three hours na overtime. Ang ganda na kisame talaga, oh. Ang hapon po mga kamix. Ito po yung bagong project ni John John dito sa Cebu. Ayan po, pag-i-installan po yan ng wallpaper. Doon po meron po doon dalawang kwarto sa loob. Hindi ko na papasukin. Yan. Ito po yung kanina. Ay, ito po nag-install po kami nakarang araw. Tsaka po to. Kailan po, binaklas po namin kahapon. At nag-install po ng panibago ngayong papel. Kasi po, yung in-install po dyan ng papel, hindi daw po dyan. Nagkamali po sila ng bigay ng papel. Kaya okay lang po yun. Ito po, nag-install siya yung kanina. Ito. Totoo ko kayo ha. Ito yung isang kwarto. Dito po kami sa ano. Tatlong palapag. Sa junket daw po ito eh. Ito. Yan. Ito po. Tapos doon. Dito muna kaya. Ito, yung pag-install ni John John. Okay na yan. So, yan siya ngayon. Ngayong hapon po kami pumunta rito sa junket kasi kanina pong maga, doon po kami sa fifteenth floor. Ano. Taas po ng walo, ang taas. Ingat ka, Bi, ha.
Yes, ma'am.
Kasi ang taas eh. Yun oh, yun. Yan, pag-i-install niya ni John John.
Malawak-lawak po to eh. Yan, ang ganda lang kay Sami. Bilog. Ito po. Wala na pong tao ngayon kasi umuwi na po sila. Half day lang po sila eh. Eh kami, hanggat may paglalagyan, mag-i-install po kami. Mamaya pa po kami uuwi. Kasi marami pa, marami pa. Ito baka sudling ko pa ito paglalagyan eh. Ah, kasi lalagyan pa po nila ng crub. Ito, oh, bilog. Oh, ang gara ng kisame nila oh. Ang ganda. Ito po yung kwarto sa dulo. Ito. Hindi ko na po papasukin kasi ang daming bakal. Yan. Malawak po yan. Apat na kwarto daw po ito eh. Ano daan? Aray ko. Ito. Ito pa po isang kwarto. Di ba? Ang lawak. Oh, yan. Gaganda talaga ng kisame dito. Tsaka ang tataas ng wall. Oh. Doon. Wala nang ilaw doon. Madilim na eh. Kami na lang pong dalawa dito ni John John natira. Kasi umuwi na po sila. Ito pa, pangatlong kwarto. Oh. Doon. Lawak. Ang lawak talaga niya. Oh. Yun, ang aking mister. Nag-i-install ng wallpaper. Yun, lawak talaga. Di ba? Lawak nito. Tsaka ang taas ng wall.